Sa buhay ko. Love Story.
Where do I begin to tell the story of how great a love can
Kasaysayan ng mga wagas na pag-ibig na hatid nito'y walang kapantay na kaligayahan. Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
I
Pinapangako ko, paliligayahin kita at iingatan. I love you. Ikaw lamang sa buhay ko.
There'd never be another love, another time.
Love Story. Minsan may kirot sa puso na sadyang kay pait.
My heart.
Napakasakit. Alam mo, ikaw lamang sa buhay ko.
I reach for her hand. It's always there.
Love Story. May pag-ibig din naman na maaaring hanggang pangarap na lamang at walang tiyak na hahantungan.
What matters most that
Sasambahin kita kahit sa malayo. Pakamamahalin, pagkat ikaw lamang sa buhay ko.
Ilan lamang sa mga tagpong inyong mapapakinggan. Lingguhang tapos na kasaysayan. Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
Unilab. Yan ang alagang Unilab.
This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.
Mga kaibigan, narito na ang huling yugto ng kasaysayan ng buhay pag-ibig ni Lilian. Nahangad naming magdulot ng kaaliwan sa inyong pakikinig dito sa Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
Where do I start?
Oh, naku, tanghali na pala. Ay, ang almusal ni Benson. Oh, si Benson. Bakit ako nandito sa kwarto niya? Paano? Ah, naalala ko na. May nangyari sa amin kagabi. Sa sala. Pero, bakit nandito ako sa kwarto niya? Ibig sabihin, binuhat niya ako. Oh, ano itong nakatakip dito sa may table? Oh, meron pang sticky note na kasama.
Good morning. This is your breakfast, honey. I cooked this. Eat well, ha? Love, Benson. <gasps> OMG! Anong ibig sabihin nito? Mahal na ba niya ako?
<laughs>
Oh, bro. Ang tamis ng ngiti mo ngayon ah. Parang ang ganda ng umaga mo.
Siyempre, ang sarap ng tulog ko eh. Dahil ginawa ko ng sinabi mo.
Ha? Really? Nag-usap na kayo kagabi?
Hindi pa, pero may nangyari na sa amin.
Wow! Nauna pa yung ganap ha, kaysa pagtatapat. Ayos ka talaga, bro. <laughs>
Naniguro lang ako na hindi na siya makakatanggi. Pero magtatapat din ako. Wala na akong balak na itago pang damdamin ko.
Alam mo, tingin ko, magiging daddy ka na this year.
Magandang hula yan, ha? Master Gilbert. <laughs>
Oh, son! Ang ganda naman yan dala mong flower.
Mami, si Lilian.
Para ba sa kanya yan?
Opo.
Well, she's not here. Naroon siya kina Pilar.
Ho?
Ah, dumating daw kasi si Julie, yung dati mong fiancé.
Sinabi niya sa inyo ang tungkol doon?
Of course not. Alam namin na daddy mo ang lahat.
Ho?
Hindi naman kami ngayon lamang ipinanganak na binalita mo sa amin na simpleng kasal na lang ang gagawin niyo ng fiancé mo. Kinustuban na kami ng hindi maganda. Kaya nagpaimbestiga kami. Kaya nga nalaman namin, maging ang trato mo kay Lilian.
Oh, kaya pala, ganun ang mga salita niyo sa akin?
You know what, son? You're lucky for having Lilian in your life. I've told you. She's an ideal wife.
I know, Mami. Kaya nga mabilis siyang napamahal sa akin.
Ang problema lang, baka hindi niya ako mahal.
Ah, palagay ko naman, may damdamin din siya sa iyo. Dahil hindi yung pakakasal at pagtitiis nang dahil lamang sa utang.
<laughs> Mami, aalis ako. Susunduin ko muna ang asawa ko. Pero aayusin ko muna mga dadalhin namin gamit.
O bakit? Saan kayo pupunta?
Oh, nasaan ang Ate Julie mo, Lilian?
Ay, tita. Oh, pinatutulog po niya si Pamangkin. Ah, tita, tito, mapapaalam na po sana ako.
Bakit?
Bakit hindi ka pa dito maghapunan? Parating lang asawa ng ate mo.
Oo nga naman, pamangkin. Nang magkasama-sama ulit tayo.
Next time na lang po. Hindi kasi ako nakapagpaalam kay Benson.
<laughs> Nahihirapan ka na ba, Iha?
Po?
Gusto mo bang kunin ka na namin?
Ay, tito, ayos lang po ako. Oo, totoo po yan. Maniwala kayo. Ay, sige po. Tutuloy na po ako. Babalik na lang ako uli.
Aba, kanino ba yung sasakyan sa labas na malakas bumubusina?
Ha? Sandali, sisilipin ko rito sa bintana, tita. Ay, tita! Sasakyan ho yun ni Benson.
Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
Unique toothpaste for brushing every after kumain.
Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect.
Ang dulang, Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
About the love she brings to me. Where do I start?
Sana pumasok ka. Para nagkita kayo ni ate.
Pwede, pero next time, hindi naman siya importante sa akin.
Ah, bakit sinundo mo pa ako? Pauwi na naman ako eh. Napagod ka pa.
Gusto ko lang makasiguro na makakauwi ka. Tsaka may pupuntahan tayo.
Tayo? Saan?
Sa Baguio. <laughs> Bibisitahin natin yung rest house natin doon.
Ano? Natin?
Oo, natin.
Ah,
Asawa kita. Kaya ang bahay ko, bahay mo rin.
pero, wala akong dalang damit.
<laughs> Dito na.
Ha?
Dala ko na. Kaya magpahinga ka na lang muna, ha? Dahil medyo mahaba ang biyahe natin. <laughs> Siya nga pala, 1 week tayo doon.
Ano? Pero, may kailangan akong i-shoot para sa cosmetics.
Kalimutan mo na yun. Mas importante tayong dalawa kaysa doon.
Oh, yes, Gilbert. One week siyang hindi papasok. Kaya ikaw na muna ang bahala sa company.
Eh, bakit, tita? Nasaan si Benson? Hindi naman po niya nabanggit na mawawala siya for a week.
Oh, I think bigla na lamang niya naisip yun. Nasa Baguio siya, kasama si Lilian.
<laughs> Ngayon pala sila mag-honeymoon.
Oh, yes. Kaya hayaan na natin sila. Para naman, oh, magkaapo na ako.
Sige, tita. Sinabi niyo eh.
<laughs> Alam mo, iho, I'm so happy. Maayos na ngayon ang isip ng anak ko. And this time, magiging maligaya na siya.
Benson, bakit dito ako matutulog?
Siyempre, mag-asawa tayo. Kaya ito talagang kwarto natin. Ang master's bedroom.
Pero dati, sa servant's quarter.
Noon yon. Hindi na ngayon.
Ganon?
Lilian, sorry. Dahil pinahirapan kita. Nasaktan lang kasi ang pride ko kaya naibuhos ko sa'yo ang galit ko. Kahit na nga hindi ko naman talaga mahal si Julie.
Hindi mo mahal si ate?
Iyon ang totoo. Ginusto ko lang dahil gusto ko magkaanak. At para makuha ko na rin ang kabayaran ng utang sa akin ni na Tito Luis.
Benson?
Pero dahil sa kabutihan mo, napawi ang galit sa puso ko. Binago mo ako. Hanggang sa nararamdaman kong mahal na pala kita.
Mahal mo ako?
Oo, Lilian. I love you.
Oh,
At handa akong gawin ang lahat para mahalin mo rin ako.
Benson. Salamat. Ang tagal kong hinintay ito.
Lilian,
Noon pa man, mahal na kita. Pero dahil fiancé ka na ni ate, pinilit kitang kalimutan.
kaya ba nagpakasal ka sa akin? Kahit hindi naman ikaw ang may utang?
Oo. Kasi nagbabakasakali ako na mapansin mo rin.
Lilian, salamat. Salamat, mahal ko. Pangako, hinding-hindi ka na mahihirapan sa piling ko. At magpapakasal ulit tayo.
Ha? Eh, bakit pa?
Dahil gusto kong gawing espesyal ang kasal natin. Dahil ngayon, nagmamahalan na tayo.
Ating balikan ang dulang Ikaw Lamang sa Buhay Ko. Love Story.
About the love she brings to me. Where do I start?
Ano ka mo? Pakakasal sila uli?
Oo, Luis. Yun ang ibinalita ni Lilian. At engrande daw ang magiging kasal.
Himala. Ibig masabihin, mahal na siya ni Benson.
Oo, nagkakaunawaan na sila.
Ay, nako, salamat naman. Nagkaroon din ng gantimpala ang sakripisyo at pagtitiis ni Lilian. Pero si Julie, napatawad na kaya siya ni Benson?
Palagay ko naman, maayos na sila ni Lilian eh.
<laughs>
<laughs> Binabati ka namin, pamangkin.
Our best wishes, Lilian.
Thank you. Thank you po, Tita, Tito.
<laughs>
Ay, alam niyo po, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa magandang nangyayari ito sa buhay ko.
Siguro, nangyari ang lahat ng iyon dahil ikaw ang talagang karapat-dapat kay Benson.
Basta siguraduhin lang niya, hindi ka niya pahihirapan at paiiyakin. Dahil pag ginawa niya uli yun, aba, maghahalo ang balat sa tinalupan.
Honey, o ano? Tulog na ba si Junior?
Yes, honey.
Ay, <laughs> salamat naman. Ay, makakahiga na ako sa tabi ng asawa ko.
Ano ba naman? Akala mo naman, di mo ko nakakatabi lagi.
Uy, syempre, iba naman ngayon.
<laughs> Uy, tingnan mo si Junior, honey, oh. Ang gwapo niya, di ba? Xerox copy mo.
At lalo naman kitang minahal dahil dyan. Nakita ko kung gaano mo ako kamahal. Dahil binigyan mo ako ng kamukhang kamukha ko.
Talaga namang mahal kita.
<laughs> Eh, hindi man naging magandang simula ng pag-ibig natin. Ngayon, sisiguruhin ko na lahat ng araw natin magiging maganda at matamis. Dahil mahal na mahal kita, Lilian.
Mahal na mahal din kita, Benson. Noon pa man. Ikaw lamang sa buhay ko.
Kakampi mo ang batas kung may alam ka sa batas.
Laging may tamang panahon para sa matamis na pag-ibig. Mga kaibigan, sumainyo ang kasaysayan ng buhay pag-ibig ni Lilian.